Bago po mapaulat na nawawala, nakikipaghiwalay na umano ang beauty queen na si Catherine Camilon sa suspect na si Police Major. O wala po yung pangalan niya, na kanya pong karelasyon umano. Isa ito sa mga sinisilip ng mga otoridad na motibo sa pagkawala ng dalaga. Kunin natin ang live report ni Mar Gabriel. Mar, ito na ba yung tinutumbok ng CIDG?
Yes, Alex, yan na yung anggulo na sinisilip ngayon ng mga otoridad. At lumalabas din sa investigasyon ng CIDG na sinasaktan umano nitong si Police Major De Castro itong beauty queen na si Catherine Camilon. Kaya posible raw na yun yung dahilan kung bakit nakikipaghiwalay na sa kanya ang dalagang biktima.
17 hibla ng buhok at 12 suspected blood sample ang na-recover ng mga tauhan ng PNP Forensic Group sa SUV na ito na hinihinalang konektado sa pagkawala ng beauty queen na si Catherine Camilon. Pero wala nang nakuhang fingerprints ang otoridad dahil nalinis na ang sasakyan. Gayunman, hindi pa maikumpara sa ngayon ang mga nakuhang ebidensya dahil tumanggi muna ang pamilya ni Catherine na magbigay ng DNA sample.
Maintindihan naman natin yung feelings ng family. But as of now, ma'am, ongoing po ang pag-uusap ng ating CIDG Batangas dun sa family. And hopefully within the day, ma'am, makakuha na po tayo ng standards para makapag-conduct na ng DNA profiling.
Sa nagpapatuloy na investigasyon ng otoridad, lumalabas na bago nawala si Catherine noong October 12, ay nais na nitong makipaghiwalay sa pangunahing sospek na si Police Major Alan De Castro na kanya umanong karelasyon. Ayon sa kapatid ng dalaga, nabanggit din ni Catherine na sinasaktan siya ng police official.
Napadalan siya ng screenshot ng conversation ni Catherine at saka yung kaibigan niya na minsan palang nasaktan ito si Catherine, allegedly ni Mayor De Castro, gawa ng kalasingan at minsan ay ang nakita nating critical doon ay yung sinabihan yata daw ni Catherine, yung misis ni Major De Castro, na meron itong ibang babae.
Ito ngayon ang isa sa mga sinisilip na motibo sa pagkawala ng dalaga. Pero lahat ito, itinatanggi ni Major De Castro.
When asked about specifically doon sa October 12 na pagkawala ni Camilon, ay puro negative ang kanyang ano, no, na wala siyang alam, nasa kampo lang siya.
Samantala, natunton at nakausap na ng mga tauhan ng PNP Highway Patrol Group ang registered owner ng pulang SUV. Ayon sa kanya, naibenta niya na raw ito noong 2013 at nangako na agad siyang magbibigay ng mga dokumento para patotohanan ito.
Kahapon, sinampahan na ng CIDG ng reklamong kidnapping at serious illegal detention sa piskalya ang apat na sospek kabilang si Major De Castro, bodyguard driver niya na si Jeffrey Magpantay at dalawa pang John Does.
Alex, maaari daw na i-upgrade pa ng PNP itong reklamong isinampa nila sa piskalya. Depende yan sa mga makakalap nilang mga karagdagang ebidensya. Sa ngayon, patuloy namang umaasa itong mga operatiba ng CIDG na matatagpuan nilang buhay itong si Catherine Camilon. Alex?
Okay, Mar, have we tried na kunin ang panig ni Major Alan De Castro? So far, na-interview na ba ito ng media?
Alex, sa ngayon na tumatangging magpa-interview itong si Police Major De Castro at hanggang sa ngayon nga ay nagiging matipid yung pahayag niya dito sa mga tauhan ng CIDG na nagsasagawa ng investigasyon. Ang paulit-ulit daw na sinasabing nito ni Major ay nagbibigay siya ng mga alibay na hindi siya sangkot o wala siyang kinalaman dito sa pagkawala ni Catherine Camilon at nandun lang daw siya sa kanilang opisina nung mangyari itong insidente noong October 12.
Oo, dahil nababanggit doon sa sinabi ng CIDG na maaring naipaalam na doon sa kanyang tunay na asawa yung kanilang relasyon.
Yes, Alex, yun nga yung kwento. Parang itong si Catherine daw, tinetext yung misis nitong si Major De Castro na naging dahilan ng pagkagalit at yun ang tinitingnan ngayon na posibleng motibo nung naging away nitong dalawa. At sa statement nga o sa additional statement ng kapatid, may mga screenshot ng usapan nitong si Catherine at nitong si Major De Castro kung saan nakikipaghiwalay na nga daw itong biktimang si Camilon.
At panghuli, Mar, yung sasakyan na natagpuan, yung CRV, meron na bang lumutang na may-ari nitong sasakyan?
Alex, na-trace na ng mga operatiba ng CIDG itong registered owner base yan do sa record ng LTO. At ang sinasabi naman itong registered owner ay naibenta na ito noong pang 2013. At agad naman daw siya na magbibigay ng mga supporting document gaya ng deed of sale oras na makita niya na ito.
Okay.
Alex?
Maraming salamat sa iyo, Mar Gabriel. Mata natin dyan po sa Campo Crame. Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa @net25TV.